No, ayan po guys, oh, ang sarap talaga ng shell. Ito yung ating ulam for tonight. <laughs> Ito yung kuha namin kanina doon sa dagat. Ayan, ang sarap, di ba? Ang paglilinis niyan ay inaano lang siya, ginaganon lang siya, oh. Ah, di ba? Kinukuskus lang siya. O, gasan man siya. Last, last pa, no? Oo, kinukuskus lang po yan. Di ba ang lalaki ng ating shell, oh. May mga sikad-sikad pa, imbaw. Ito yung masarap talaga na ano, ito talagang masarap na shell dito. Ito ay makukuha sa ilalim ng buhangin. Ayan. Di ba ang sarap? At ang paglilinis po niyan, guys, ay ganyan po. Oh. Titingnan po natin yung paano paglinis ng shell. Ganyan lang po siya. Kapag kukuskusin siya or imamassage lang po siya sa kamay. Ayan. Kuskusin po natin ng apat na beses para matanggal po talaga yung kanyang dumi or putik-putik sa kanyang balat. Kasi maputik talaga yung shell na yan. So, apat na beses po. Ayan. Diba? Para ganyan po talaga yung pagkuskus po. Hanggang maano na po yung tubig, malinaw, pwede na po siyang lutuin. Ayan. Di ba malinis na siya? Yummy. Ayan guys, oh, diba ang sarap? Kinukuskus ng bonggang-bongga. Ayan, at ilagay na po sa ating lagayan. Malinis na po siya talaga, di ba? Oh. Di ba? Sa dagat po yan nakuha kanina, so may ulam na po tayo, guys. Kaya lulutuin na po natin. So ayan po guys, yung ating lamas. Tawag na lamas. Ingredient. <laughs> Basta lamas. O, ayan.
Ano na siya,
Kamatis at bawang, luya at bell pepper. Ayan po siya. At binabalatan na po yung ating bawang. At dito po tayo sa baybay ngayon. Dito po tayo sa baybay ngayon. Madilim na po talaga siya dito. At may banda po dito mamaya sa ating tapok. Sa kapitbahay lang po natin. Oo, dito po ako nagmamarites po ako dito. <laughs> Nagmamarites. Ayan na po guys. Oh. At saka yun na to yung bell pepper. At ang pagluluto po niyan guys ay gigisahin muna siya bago siya lagyan ng tubig or sabaw. Ayan. Di ba? Ang sarap.
Ayan yung ating mga ingredients, guys. Masarap po talaga to, guys. Masarap. At
Libre na, wala pa di pagipalit ba?
Libre na dito sa dagat namin, hindi pa binili. Ayan po yung ating bawang.
Na nga lami ni siya pag daghang bawang.
Masarap kasi to pag ano, pag igigisa siya muna bago may sabaw. At gisahin po natin yung bawang para mas malasa po talaga. So kailangan talaga yan. Yung mga ingredients na talaga yan ay yan talaga yung kailangan sa ating panggisa at bago sabawan. Diba? Ayan.
Nga dai nga na magtanggal og balat sa bawang dai kay Humot.
Ha? At saka, ito pala guys ha, hindi na po tinatanggal yung ating balat ng bawang kasi yan po talaga yung nagdadala ng bango or bango sa ating lulutuin. So ayan po guys, ayan po yung ating luya, ayan. Inihiwa na po natin. Di ba? Ang sarap talaga ng luya. Madilim kasi, so kailangan. <laughs> Ayan. Ang talas talaga ng ano, kutsilyo. Ayan na po guys, oh, di ba? Ayan na po yung ating luya, bell pepper, bawang, sibuyas at kamatis. At ready na po tayo sa panggisa. Punta na po tayo dun sa ano, sa panggisa po natin. At syempre, ready ready na po rin yung ating lutuan. Ayan po, dito po tayo sa kahoy magluto. Diba? Parang wala naman mantika na, oy. So, ayan na po siya, guys. Ready ready na po yung ating, lagyan muna natin ng mantika. Ay! Ay, parang pumuputok. Ay. Ayan siya, guys. Oh, di ba? Ito pala yung lutuan po natin. May mga kahoy po sa gilid. At ang ating kawali ay sobrang medyo malaki po siya. At ilalagay na po natin yung ating mga ingredients. At nauna po yung ating bawang at luya. Sila po yung magkasabay na ilalagay sa ating paggisa. At para umaapoy ay ihipan muna natin. At syempre, sobrang laki talaga ng ating panggatong. <laughs> Ayan guys, ah. Yung panggatong, ang nakakaloka yung panggatong. <laughs> Ayan. Naloka talaga ako sa panggatong, guys. Diyan po ako naloka. Wala kasing ano, axe. Axe talaga. At ilalagay na po natin yung sibuyas. Ay, papula pa muna kasi konti.
At next natin ilalagay ay ang ating sibuyas.
Ay, nagyapil ang mga sugnod sa kilid ay ha. Maulaw sa
Ayan. At syempre, yung kamatis, ilalagay na po natin. At of course, yung ating shell, ilalagay na po natin yung ating shell. Yan po ang pagluluto sa probinsya. Ganyan po yung pagluluto. Diba? Mas masarap talaga siya. Oh, at anuin po natin kasi ilalagay na po natin yung shell. At syempre, ilalagay na po natin yung ating shell. Ayan guys, so yung shell. Ilalagay na po natin. Ayan, yung ating shell. Ilalagay na po siya. Yummy, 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 yummy. Ay! Oh, diba? Ayan na po guys. Ilalagay na po natin yung ating shell.
Ano ba yan? Mitas-mitas daw.
Ha? Ayan.
Okay, takpan na dayon.
At tatakpan muna natin. Ayan, natakpan na po siya. At paanuin po natin siya konti para lagyan siya ng tubig mamaya. Kaya, see ya! So, ayan na po guys. At binuksan na po natin.
Na, bumuka na.
Ayan, alam, sarap po. Di ba, bumuka na po yung ating shell. Sarap talaga guys. Bakit yung isa hindi bumuka?
Kulang pa sa kulo.
Ah, wala pa sa kulo. At lagyan muna natin ng tubig. Ayan. Di ba, ang sarap guys. Oh. Ito yung masarap talaga sa probinsya. Lalong-lalo na ay katabi tayo sa dagat. Diba? Ang sarap talaga manguha dito. Free lang po yan at nilagyan po ng bell pepper na po siya para sobrang masarap talaga at malasa. At takpan muna natin. So, ayun na po siya guys. Oh. Ay, napakuluan muna natin siya. Oh. At ayan po nakakalokang <laughs> kahoy.
Inana gid ang sugnod diri kay.
Oo. At ayan, kumulo na po siya at bumuka na po lahat yung ating shell. Diba? Ang sarap talaga guys. Nakakaingit yung sarap. Tingin mo lang, masarap na siya. At lalagyan na siya ng asin at saka bitchen. Ayan. Dahil sa sarap, nangati yung ulo ko. <laughs> Oo, at saka bitchen, nilagyan na po siya. Diba? Sarap guys. Yummy.
Wow, gibukol na siya.
Ayan. Ah, titikman muna natin. Ang sarap na.
Okay. Kami na siya.
At ilagay na ba di mo ang kwan?
Oo.
At may ilalagay po tayo na pampakulay sa ating shell. Ayan po yung pampakulay, guys. Ilagay na po yung pampakulay, alugbate. Pampakulay. Ayan po yung ating pampakulay. Diba? Ayan po. Ayan po yung pampakulay.
Luto na ni alugbati, human na luto na.
Pagkatapos maluto yung alugbati, luto na po siya at kakain na rin tayo. Akala mo bahay ko lang to. Ayan guys, so kakain na po tayo. <laughs> Tayo po talaga kakain. Kain! Ayan po yung ating mga children's, our future. Sila po yung masarap ba mga babies? Masarap daw. Oh!
Tawag ka day.
Ayan, ang sarap talaga ng kain ng ating mga babies.